So mag-field ka ng
Ah!
President.
2025 elect senador?
ang ingon sa ako ang mama.
Oh.
Uh, mudagan og senador ang ako ang manghod si Baste Duterte and
Mm.
Mudagan.
So,
uh, siya ang mudagan sa 2028 og president.
so ikaw ma'am, President.
So,
Ang ingon sa ako ang mama mo balik daw ko sa Davao nga mag mayor ko.
Si Baste,
sa 2025?
Ah, okay. Mm.
Ah, mao na siya ang
28?
kailan ka babalik sa Davao, VP?
President.
VP, kailan ka babalik sa Davao, Mayor?
oh, na.
Inaabangan namin taga Davao. Kailan? Next year?
Oh. Ah, pag-uusapan namin
Mm.
So, wa- walang idea kung re-resign, magre-resign tayo as VP.
basta sabi na
Wala namang ganong usapan.
ah, wala, walang uh, ganun na usapan.
Mm.
So next year, ma'am, 2025, mayroon kayong senador campaign. Eh, Mag-field, mag-field kayo.
Lahat sila, lahat sila, lahat sila raring na tumakbo eh. Si PRRD, ah, senator. Yung kuya ko, ah, si Paolo Duterte, yung congressman ngayon, senator. Ah, si Sebastian Duterte.
So, tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year.
Confirm na ba yan galing sa'yo, VP?
Uh,
Okay na yan?
Or sa mama mo?
Okay, okay na yan, ma'am.
confirmed yan.
Walang president sa Duterte, ma'am.
Ha?
Walang mag-president sa Duterte.
Siya may presidente.
Ang ingon sa ko ang mama nga akong manghod ko no, dagan o presidente.
Ikaw, gyud.